Magandang magandang araw, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, isa po sa matinding problemang kinakaharap ng mundo ngayon ay ang diskriminasyong nangyayari sa pagitan ng iba't ibang mga lahi. May galit o pagkamuhi ka sa hindi mo kalahi. Sa Estados Unidos po halimbawa, panakanakang lumalabas pa rin ang tinatawag na racism ng mga puti sa itim. Pero kahit din po sa atin, may napakahaba na tayong bias o negatibong pagtingin sa mga Chinese o Indians. Pero meron pong kumakalat na eksperimento ngayon, yung tinatawag na DNA testing. Nung pinanganak po kasi tayo, kalahati ng ating pangangatawan at pati na ugali ay namana natin sa ating ina at kalahati naman sa ama. Pero sila rin, minana nila yung pagkatao nila sa kanilang mga ama at ina. Sa tinaguriang DNA test po, maaari na nating matunton ang pinakaninuno natin. At sa isang ginanap na test, nagulat po ang mga volunteers. May isa na noong una umamin, galit siya sa mga Aleman. Pero natuklasan niya, may dugo pala siyang Aleman. Nakagulat, nakakamangha dahil pinapakita ng pag-aaral na ito ang matagal nang tinuturo ng ating pananampalataya. Tayo'y iisang pamilya lamang, magkakapatid, at may iisang Ama, ang ating Tagalikha, ang ating Diyos. Paano ka kung ganon magagalit sa iyong sariling kapatid? Amen.